Kung naghahanap ka ng Pinoy movies na tatatak sa puso mo, ito na ang listahan. Mula sa mga classic Filipino films hanggang sa modern Tagalog blockbusters, ito ang top 20 pinakamagagandang pelikulang Pilipino na dapat mong panoorin kahit isang beses sa buhay mo. Sa dami ng Tagalog movies na lumabas sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, ilan lang ang tunay na tumatak sa puso't isipan ng buong bayan. Warning! May halong kilig, luha at pagkabighani. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ano sa tingin mo ang best Pinoy movie of all time? Comment down below! Top 20! Jose Rizal, 1998. Simulan natin sa buhay ng ating pambansang bayani. Hindi ito basta school project. Ito'y pelikulang puno ng puso, sakripisyo at rebolusyon. Educational yet powerful biopic of the national hero. Panahon na para ma-appreciate siya bilang pelikula, hindi lang school project. Isang epikong pelikula tungkol sa buhay ng pambansang bayani, pinakita dito ang kahalagahan ng kanyang mga isinulat, ang sakripisyo para sa bayan at ang realidad ng kolonyalismo. Ito ay isang pelikulang may puso at talino. Top 19. Buy Bust, 2018. Isa sa mga pinakamatinding action films sa bansa. Si Anne Curtis, walang kiyem sa barilan, habulan at madugong misyon. Action-packed, gritty, and full of tension. Anne Curtis in Beast Mode. Isang adrenaline-pumping action film na tumatalakay sa war on drugs. Ipinakita rito ang madilim na katotohanan sa likod ng operasyon at ang pagiging matatag ng isang babaeng pulis. Isang bihirang Pinoy action na world-class ang kalidad. Top 18. Buakaw, 2012. Kwento ng matandang bakla at ng tanging kaibigan niyang aso. Tahimik, malungkot at sobrang totoo. Kung hindi ka umiyak dito, baka hindi ka tao. Kwento ng isang matandang bakla at ng kanyang alagang aso, si Buakaw. Tila simpleng buhay lang, pero may lalim ang bawat eksena. Ito'y paalala na hindi kailanman huli ang magmahal at mabuhay. Top 17, The Blossoming of Maximo Oliveros, 2005. Bata, bakla, matapang. Si Maximo ay simbolo ng kabataan sa mundong puno ng gulo. Coming of age tale with heart and real-world stakes. Isang kwento ng kabataan, pamilya at pagkakaiba. Si Maximo, isang batang bakla, ay naninirahan sa mundong puno ng krimen at paghuhusga. Ngunit nananatiling totoo siya sa sarili niya. Top 16. Die Beautiful 2016, Beauty in Death and Truth in Life. Kwento ng isang trans woman at ang mga kwento sa kanyang kabaong.
Masakit, maganda at panalo. A trans woman's life told through stunning vignettes, panalo sa puso, panalo sa awards. Pelikula tungkol sa isang trans woman na namatay sa kanyang prime. Sa bawat eksena ng lamay, naaalala ang iba't ibang bahagi ng kanyang buhay. Isang paglalakbay ng pagtanggap at tunay na kagandahan. Top 15! Starting Over Again, 2014. Isa sa pinaka-viral na breakup scenes sa buong Pinoy internet. I deserved an explanation. Need we say more? Piolo plus Toni combo equals raw emotions. Hindi lahat ng nagmamahalan ay nagkakatuluyan. Ito ang kwento ni Jeannie at Marco na puno ng what ifs at hindi inaasahang muling pagtatagpo. Pinakita nito ang halaga ng closure at self-growth. Top 14! That Thing Called Tadhana, 2014. Kung may hugot movie Hall of Fame, ito ang hari. Sagada plus heartbreak equals release. Hugot ng taong na di maka-move on. Sagada plus heartbreak equals catharsis. Isang hugot road trip movie na nagbukas ng maraming damdamin. Dalawang estranghero, parehong sugatan, nagkakakilala sa paglalakbay. Simple ang kwento pero sobrang relatable. Top 13. Goyo, Ang Batang Heneral, 2018. Isa sa mga pinakamagandang cinematography sa Pinoy film. Pero tanong nito, ano nga ba ang halaga ng kabayanihan? Beautifully shot war epic that asks what happens after heroism. Ang kasunod ng Heneral Luna, ngunit mas introspective. Pinakita rito si Gregorio del Pilar bilang isang batang puno ng idealismo, ngunit unti-unting nabubuksan sa realidad ng digmaan. Isang trahedyang makabayan. Top 12! Ang Babae sa Septic Tank, 2011. Meta? Matalino. Nakakatawang mapanakit. Isa itong satire ng indie filmmaking na sobrang witty, satire na sinampal ang buong indie industry, meta-comedy tungkol sa paggawa ng indie film. Nakakatawa pero tumatama, lalo sa mundo ng pelikula at social commentary. Eugene Domingo delivered an iconic performance na hanggang ngayon ay hindi pa rin malilimutan. Top 11! Kita Kita, 2017. Sa Japan, dalawang pusong sugatan ang nagkakilala. Blind love, literally and emotionally. Blindness, love, and healing. May mga pag-ibig talaga na kahit di mo kita, ramdam mo. Isang blind girl at isang average-looking guy. Sa setting ng Japan, nagsimula ang kakaibang love story. Nakatutuwang panoorin pero may lalim sa usaping pag-ibig at pagtanggap. Top 10! Bata Bata o Paano Ka Ginawa? 1998.
Paninindigan, pagiging ina, at pagiging babae. Isa sa mga pinakamakabuluhang adaptasyon ng nobela. Parenthood, Feminism, and Societal Judgment, based on the novel of Lualhati Bautista. Adaptasyon ng nobela ni Lualhati Bautista. Tumatalakay sa pagiging ina, babae, at tao sa lipunang mapanghusga. Isa itong feminist film na may puso at tapang. Top 9! Magnifico! 2003, isang batang puno ng pag-asa sa gitna ng kahirapan. A poor boy who changed lives through simple kindness. Pang tissue level iyakan. Kwento ng isang batang may mabigat na misyon para sa kanyang pamilya. Kahit sa kahirapan, pinipili niyang gumawa ng mabuti. Isang tearjerker na hinding-hindi mo makakalimutan. Top 8! Minsan Minahal Kita. 2,000, bawal na pag-ibig. Pero may mga damdaming hindi kayang pigilan ng tama. Mature love, extramarital longing, and difficult choices. Bawal na pag-ibig sa pagitan ng dalawang taong may pamilya na. Subalit ang damdamin ay hindi kayang pigilan ng katwiran. Ito'y isang klasikong drama ng puso laban sa isip. Top 7. Hello Love, Goodbye, 2019. Isa sa pinakamalapit sa puso ng mga OFW. Pag-ibig na minsan kailangan mong bitawan para sa sarili mo. Overseas love story that captured sacrifice, dreams, and heartbreak. KathDen Supremacy. Pelikula tungkol sa dalawang OFWs sa Hong Kong na nagtagpo sa gitna ng mga pangarap. Minsan kailangan mong pumili sa pagitan ng pag-ibig at sariling pangarap. Tumagos ito sa puso ng maraming kababayan natin sa abroad. Top 6! Oro, Plata, Mata, 1982, Brutal, Madugo. At hindi makakalimutan, ang giyera ay walang pinipiling biktima. Post-war trauma through elite families, di lang siya classic, traumatic siya. Isang brutal na pagtalakay sa epekto ng digmaan sa mayayamang pamilya, puno ng simbolismo at matinding eksena. Isa sa pinaka-artistikong obra ng pelikulang Pilipino. Top 5! Tanging Yaman, 2,000, Relihiyon, Mana at Tampuhan ng Magkakapatid. Classic Ate versus Bunso film, Wealth, Faith, and Forgiveness all collide in this touching family film. Kwento ng magkakapatid na nagkakagulo dahil sa mana. Ngunit sa gitna ng alitan, naaalala nila ang halaga ng pamilya. Napapanahon at emotional. Top 4! Four Sisters and a Wedding, 2013. You already know what this is. The confrontation scene. Legend. Pinoy family drama at its finest. Pinaka-iconic na family drama ng bagong henerasyon, yung awayan sa dining table.
Classic. Pero sa likod ng sigawan, kwento ito ng pagmamahalan ng magkakapatid. Top 3. One More Chance, 2007, Popoy. Basha. Lahat tayo naging sila. She had me at my worst. You had me at my best. Popoy at Basha forever. Sakit ng iniwan pero mas sakit ng hindi pinaglaban. Popoy at Basha. Lahat tayo naging sila. Pinaka-viral na breakup lines na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin. Isang kwento ng pag-ibig, pagkawala, at paglago. Top 2! Dekada 70, 2002, isang ina sa gitna ng martial law. Ang pagbubukas ng mata ng isang Pilipina para sa bayan, para sa pamilya. A mother's awakening during a brutal dictatorship. Vilma Santos delivered fire. Panahon ng martial law, isang inang nakasaksi ng pagbabago ng kanyang mga anak. Kwento ng mulat na ina at inaapi ng sistemang panlipunan. Isa sa pinakamakabuluhang political dramas ng bansa. At ang pinakauna, Top 1, Himala, 1982. Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao. Nora Aunor's most iconic moment. Walang tatalo. Isa ito sa bumago ng takbo ng pelikulang Pilipino, obra maestra ni Ishmael Bernal. Tumalakay sa relihiyon, histerya at paniniwala ng masa sa linyang walang himala. Zrenya ang kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Sa huli, ang pelikulang Pilipino ay salamin ng ating mga pangarap, sakit at kabayanihan. Anong pelikula ang nagpaiyak, nagpakilig o bumago ng pananaw mo? Kung may namiss kami, i-comment mo na at baka mapasama sa susunod nating listahan. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang kwento at kwelang kwentuhan. This is Bida Listahan and this has been your movie moment.